Nagsisimula ang ating kwento sa dalawang matatanda na naglalaro ng sugal. Sa tabi nila ay isang dalaga na nagbabasa ng dyaryo at pilit na hindi pinapansin ang ingay. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang matandang multo na sumusubok bumili ng inumin sa makina at nilapitan niya ito upang tulungan. Samantala, naalala ng dalawang matatanda ang kanilang kaibigang kamamatay lang na hindi nila alam ay naroon na pala sa anyong multo. Si Kang Lim ay nasa klase, pinapanood ang kanyang mga kaklase na nag-agawan sa isang magasin hanggang siya ay nilapitan ni Disu, isang binata mula sa ibang klase. Nakiusap ito na pakiusap, alagaan mo ang isang teleponong selular na natagpuan ng kaibigan ko at ilang gabi nang nanggugulo sa amin. Pumayag si Kang Lim at sinabi na magbabayad ito ng malaki, ngunit gagawin niya ang trabaho. Umuwi si Kang Lim sakay ng kanyang bisikleta at sinabi sa kanyang lolo na tutulungan niya ito mamaya. Pagkatapos maligo, nakita niya ang kanyang bag at naalala ang usapan nila ni Disu tungkol sa teleponong inaalihan. Sa ibang dimensyon, isang babae na nagngangalang Barry ang nag-uutos sa malaking grupo ng mga mangangaso gamit ang kanyang computer hanggang siya ay nilapitan ng kanyang katulong na nagsabi na may kakaibang aktibidad malapit sa batang mangangaso na si Kang Lim. Naging alerto si Barry at nagpasya na siya mismo ang kikilos. Sa bahay ni Kang Lim, nag-internet siya gamit ang kanyang computer hanggang nakita niya ang maraming nakatutuwa, ngunit kakaibang multo na nagmamasid sa kanyang silid. Sa sandaling iyon, naalala niya ang kanyang pagkabata na puno ng kababalaghan at iyon ang dahilan ng kalungkutan ng kanyang ina. Pagkatapos maghapunan kasama ang kanyang lolo, nagpasya si Kang Lim na siya sa atin ng telepono, ngunit mabilis niyang natanto na totoo ngang inaalihan ito. Matapos ang ilang pagsubok upang buksan ito, nadiskubre niyang kaya niyang hulihin ang mga multo sa pamamagitan ng pagkuha ng litrato at maaari rin niyang pakawalan. Pagkaraan ng ilang segundo ng pagsasanay, nakatanggap siya ng mensahe mula sa telepono at natanto niyang may isang nilalang na nabubuhay sa loob at sinusubukan siyang kausapin. Matapos matuklasan ito, sinimulan ni Kang Lim na tingnan ang ilang larawan at nakita niyang nawala ng malay ang mga bata mula sa kanyang paaralan nang sila ay kinuhanan gamit ang teleponong iyon. Nakumpirma ang kanyang hinala nang makita niyang sa labas ng kanyang bahay ay galit ang mga bata kay Disu. Patuloy pa ring inaayos ni Kang Lim ang telepono na may malaking sigasig at sinabi pa sa kanyang lolo na hindi siya sasabay kumain. Sa sandaling iyon, napalaya niya ang nilalang na nasa loob ng telepono. Ngunit nang maging agresibo ito, agad niya itong kinuhanan ng litrato at muli itong nahuli. Simula noon, nagsimula silang mag-usap sa pamamagitan ng mga mensahe at sinabi ng mga ngaso na ang kanyang tungkulin ay hulihin ang mga kaluluwa at espiritung gumagala sa mundo.
Ipinaliwanag din nito kung paano siya nauwi sa loob ng telepono na siya palang naging sandata niya laban sa mga espiritu. Sinabi niya kay Kanglim na anuman ang mangyari, huwag na huwag niyang pakakawalan ang mga multong tuta na nakulong sa telepono. Ngunit sinuway siya ng binata at nagsimulang maglaro sa mga tuta nang hindi namamalayan ang panganib na dala ng mga ito. Kinabukasan tinanong ni Kanglim ang kanyang mga kasama kung saan natagpuan ang telepono upang puntahan at siyasatin. Pagdating niya sa lugar, ginamit niya ang kanyang telepono at natanto niyang totoo ang kwento ng mga ngaso at nagsimulang magkaroon ng bisyon mula sa nakaraan kasama ang kanyang ina, pati ang pagkakaunawa sa malaking problemang nilikha ng mga multong tuta. Nagmamadaling bumalik si Kanglim sa bahay at matapos masiguro na ayos ang kanyang lolo, nagpasya siyang harapin ang mga multo, ngunit natanto niyang napakalakas ng mga ito. Sa kabutihang palad, tinawag sila ng pinuno ng mga multo at umalis ang mga ito nang hindi siya sinaktan. Sinamantala niya ang sandali at ikinuwento sa mga ngaso ang lahat ng nangyari. Pinalaya rin niya ito upang manguna, ngunit nagalit ang mga ngaso sa pagsuway ni Kanglim. Kaya binugbog siya nito at tumakbong mag-isa upang harapin ang mga multo. Pagkaraan nito, umakyat ang lolo ni Kanglim sa silid ng kanyang apo na balisa upang tingnan ang nangyayari, ngunit sinabi sa kanya ni Kanglim na lumayo para sa kaligtasan at agad siyang humanap ng kanyang bisikleta upang puntahan ang kinaroroonan ng mga multo. Ang mga tuta ng multo ay nagsama sa kanilang ina, kaya lalo itong lumakas at lumaki. Dumating ang mga ngaso at nagsimulang lumaban sa multo, ngunit natanto niyang hindi niya ito matatalo nang hindi inilalabas ang lahat ng kanyang lakas. Gumamit siya ng teknik na tinatawag na dambana na bumabalot sa buong lugar ng mahiwagang enerhiya. Sa sandaling iyon dumating si Kanglim at nakita ang matinding laban ng mga ngaso, kaya sinubukan niyang tumulong. Ngunit hindi niya alam ang panganib na kinakaharap niya sa ganoong lugar. Kaya napilitan ng mga ngaso na tulungan siya upang tapusin ang labanan. Nagsimulang ituon ng mga ngaso ang isa sa kanyang pinakamapangyarihang atake, at nang sa wakas ay naibato niya ang orasyon, tila natalo ang kalaban. Ngunit desperado itong hinanap si Kanglim. Akala niya ay katapusan na niya ngunit na kaya niyang hulihin ang halimaw gamit ang telepono na nahulog ng mga ngaso at nailigtas ang kanyang sarili mula sa kamatayan. Matapos siyang sabay na batiin at pagalitan, hiniling ng mga ngaso na isauli ni Kanglim ang telepono. Ngunit muli niya itong nahuli sa pamamagitan ng pagkuha ng litrato. Dalawang linggo matapos ang pangyayari, nakita ni Barry ang ilang larawan ng laban at nagpasya siyang mamili upang magpahinga.
Dinalaw niya ang pinakamalalaking mall sa lungsod at nagsukat ng iba't ibang mamahaling damit. Tumigil siya saglit upang makipag-usap sa kanyang katulong, ngunit nakapagbunyag siya ng ilang kumpidensyal na impormasyon nang hindi alam na pinakikinggan siya ng kanyang supervisor. Naging balisa siya nang matanto niyang rerepasuhin ng supervisor ang lahat ng kanyang talaan. Ngunit nang buksan ng babae ang mga file ni Barry, puro tungkol lang sa moda ang nakita, kaya labis na nahiya ang babaeng may puting buhok. Samantala sa ibang lugar, nag-enjoy si Kanglim sa paghuli ng mga multo gamit ang telepono ng mga ngaso. Matapos makahuli ng ilang halimaw, nagpasya siyang ikulong muli ang mga ngaso, ngunit nakaiwas ito sa mga litrato. Nang malapit na niya itong mahuli, biglang nagloko ang telepono, kaya kinuha ito ng mga ngaso at ipinaliwanag kay Kanglim na bagaman ito ay mahiwagang telepono, may hangganan ng alaala nito. Pagkatapos tinakot niya si Kanglim sa pamamagitan ng pagbabago sa isang nakakatakot na amorphous na nilalang bago bumalik sa kanyang orihinal na anyo. Sinubukan ng mga ngaso na pakalmahin siya, ngunit tumakbo si Kanglim pauwi at agad na kinausap ang kanyang lolo upang masiguro na ayos ito. Kinagabihan, bago matulog nagmuni-muni siya tungkol sa lahat ng nangyari at muli niyang pinuntahan ang kanyang lolo upang panoorin itong natutulog at ipangako na poprotektahan niya ito anuman ang mangyari. Kinabukasan sa paaralan, inasar siya ng kanyang mga kaklase na nagrereklamo na dapat ay tumulong siya sa paglilinis. Lumabas siya upang mag-recycle, ngunit muling inistorbo ni Disu na nagpakikita sa kanya ng ilang balita tungkol sa isang tao na kapareho ng kanyang pangalan. Samantala sa bahay ng lolo, isang misteryosong lalaki ang dumating at mapanuksong hinahanap si Kanglim. Nang hindi siya makita, sinimulan nitong asarin ang matanda. Pagkaraan ng ilang banta, nagsimula silang maglaban, ngunit mabilis na naitala ng kontrabida ang matanda sa kanyang telepono at nagpasya itong umalis. Sa paggawa nito, nabasag niya ang isang litrato ni Kanglim at ng kanyang lolo. Samantala, iniscan ni Barry ang lungsod gamit ang kanyang telepono sa paghahanap sa mga ngasong kasama ni Kanglim. Hindi sinasadyang nakita niya ito sa gitna ng maraming tao, kaya nagmadali siyang bumaba sa hagdan upang habulin ito, ngunit aksidente niyang natumba ang kanyang telepono na nakapagpaantala sa kanya. Nang pulutin niya ito sa sahig, natuklasan niya ang isang balitang nagpaiyak sa kanya. Kasabay nito, desperadong tumakbo si Kanglim papunta sa bahay ng kanyang lolo at pagdating niya ay hinanap ito sa bawat sulok, ngunit wala ito roon. Matapos niyang tawagin ng ilang ulit, natanto ni Kanglim na may trahedyang nangyari sa kanyang lolo, kaya nagpasya siyang maghiganti. Kasabay nito ang mga ngaso ay desperadong sinubukang makipag-ugnayan kay Barry upang iulat ang lahat ng nangyayari, ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang pagtatangka, hindi niya ito maabot.
Nakita pa niya na nag-iwan si Barry ng daan-daang mensahe sa kanyang sulat habang sinusubukang tawagan siya. Bigla siyang inistorbo ng kontrabida na pumatay sa lolo ni Kanglim. Kahit walang salitang namutawi, nagsimula ang dalawa sa matinding labanan. Pagkaraan ng ilang segundo ng bakbakan, ibinunyag ng mga ngaso na ang kanyang pangalan ay Kanglim rin tulad ng bata at sinubukan niyang ipaliwanag sa kontrabida na hindi siya ganap na bahagi ng Ghost Messenger na samahan, kundi nasa ilalim lamang siya ng utos ni Barry. At sinabi niyang hindi siya kaaway, ngunit hindi siya binigyan ng kahit kaunting pansin ng kontrabida at inatake siya gamit ang isang orasyong panawagan. Samantala, desperadong tumatakbo si Kanglim upang puntahan ang mga ngaso, ngunit sa daan siya ay muntik ng mabangga ng isang babae. Nakita ng babae ang luha ni Kanglim, kaya pinakawalan niya ito. Nang sa wakas ay makarating ang binata sa lugar ng laban, nakita niyang bugbog ang kanyang kaibigan at nanganganib ang buhay nito. Pagkakita kay Kanglim, hindi nag-alinlangan ang kontrabida at ginamit ang isang orasyong panawagan upang igapos siya. Sa sandaling iyon, sinimulan niya itong asarin nang matanto niyang siya ang batang nasa litrato ng matanda. Lalong nagalit si Kanglim at natanto niyang ang lalaking ito ang may sala sa pagkamatay ng kanyang lolo. Habang sumisigaw, kinagat ni Kanglim ang braso ng kontrabida at nasugatan ito, kaya nagpasya ang kontrabida na seryosohin ang bata. Ngunit bago pa niya lubos na maunawaan, nagmutate na ang katawan ng mga ngaso at nakalaya mula sa pagkakagapos. Upang hindi lumala ang laban, nagsimulang magpaputok ang kontrabida sa malapitan laban sa mga ngaso at muling ginapos ito gamit ang parehong orasyon na ginamit niya kay Kanglim. Habang papalapit, napansin ng kontrabida na ang teknik ng pagbabago ng mga ngaso ay napakasopistikado, kaya pinagmasdan niya ang bawat detalye. Ngunit nagpasya pa rin siyang tapusin ang buhay nito bilang isang ghost messenger. Ngunit bago niya ito mapatay, ginulat siya ni Kanglim mula sa likuran at sinaksak siya gamit ang sandata ng Ghost Messenger, kaya halos hindi na siya makakilos. Habang siya ay desperado dahil hindi makagalaw, bigla siyang sinorpresa ng mga ngaso na sa isang malakas na suntok ay naipadala siya sa ibang dimensyon upang magkaroon ng pinakamatinding laban. Bago tuluyang pumunta sa ibang dimensyon at talunin ang kontrabida, nagpasalamat muna ang mga ngaso sa binata sa pakikipagtulungan at nagpaalam, ngunit bago siya makaalis, pinigilan siya ni Kanglim at nakiusap na ibalik ang kanyang lolo. Sa sandaling iyon, naunawaan ng mga ngaso na sinuway ni Kanglim ang isa sa pinakamahigpit na batas ng Ghost Messenger Code na nagbabawal sa tao na kumapit sa isang patay at panatilihin ang kanyang kaluluwa sa mundo ng mga buhay. Kaya pinagalitan niya ang binata at inutusan itong tumakas upang hindi mapatay. Sa sandaling iyon, sinunggaban ng kontrabida ang mga ngaso mula sa likuran at dinala siya sa kanyang dimensyon, kung saan isinuot ng mga ngaso ang kanyang tunay na anyo at parehong naghanda para sa huling laban.
Matapos gamitin ang kani-kanilang mga teknik, nagpasya silang tapusin ang laban minsanan. Gumamit ang trabidang napakalakas na Shadow Rider, ngunit nagawa pa ring talunin siya ng mga ngaso at makuha ang tagumpay. Sa sandaling iyon pumasok si Kanglim sa dambana na nilikha ng mga ngaso at nagsimulang alalahanin ang kanyang pamilya at kabataan. Wakas. Salamat sa panonood, paki-like, subscribe at i-click ang bell icon upang makatanggap ng mga bagong anime recap.